Hello, good morning. I have a squash. And we have another one. Ay, ang dami. Ang dami ng bunga na squash ko. Dalawa. Ito. Another one. And this one, another one. Wow! Ang dami ng squash ko. Ito. Hello, going here. Wala, ang dami. Ito yung bulaklak niya. Ano ba ito? Squash ba to? Ay, hindi. Mm-hmm. Hindi ito squash. Ano tawag dito? Guys, comments, ano ba ito? Tinanong ko, akala ko squash. Bakit ganito siya? Please comment down below para malaman ko kung ano itong plant na ito. Ari pa. Ang dami ng bunga doon pa sa kabila, oh. Sa labas, mayroon pa. Mayroon pa na. Ito okay ba siya? Look like not really good. Malaki pa ang isa. Kasi sunod na sunod sila. Ito. Ano? Wow. <clears throat> Oh my goodness. I'm very excited. Ang laki ng squash ko. Let's see to the next. Yan, dali na din siya, oh. And could be the another one here. Wow, ang galing-galing. Ang galing-galing na squash ko. Ang dami ng bunga. Oh my.